Ayun, uh, good afternoon. <laughs> Kadarating ko lang, ito nga at it, bit-bit ko yung ating airgun na ginamit. Sara natin yung para hindi makita. Baka may makakita sa atin. So, ito yung ginamit ko na airgun kanina. Ito rin yung ginamit ko sa Batangas. Ayan, oh, one thousand P S I na lang yung natira. Ayan. Ito, one thousand P S I na lang. Siyempre, mangyayari dyan, one thousand P S I na lang din yung output natin. So, na three magazines yung nagamit ko kanina sa Batangas. Uh, three magazines din. Di ko pa nalagyan ng hangin mula no kasi naiwan ko doon sa kabilang bahay ito. Eh, nandito yung nandito yung aking compressor. Kaya dinaanan ko lang to kanina doon sa doon sa kabilang bahay. Tapos yun nga, ang laman niya is one thousand nine hundred na lang. So yung, uh, yung nine hundred P S I naka tatlong magazine naman. Um, about nine, ano to, um, nine hundred fifty F P S yung kanyang uh, velocity ng pellet niya. So ito nga, maganda yung resulta ng ating, ano, papakita ko yan sa inyo. Sa susunod, gagawan ko ng video para, uh, ngayon kasi nakipagkita lang ako doon sa kaibigan natin, uh, para doon sa kanyang target area. Ang ganda. Teka, bakit hindi ko ito maiya? Yun. Target area niya doon sa doon sa trese. Uh, napakaganda, isang private area. Papakita ko sa inyo yung area. Hindi ko lang na-videohan na yung uh, ginawa natin dito na pagta-target. Kasi nag-zero na naman tayo sa Batangas. So dito ilang pihit na lang. Konti na lang kasi nakapatong na sa table yung ating airgun. So medyo maganda compare doon sa Batangas kasi doon um, nakapatong lang ako sa gilid ng bakod sa may uh, ano siya, uh, cyclone wire. So medyo kumakalog-kalog. So pagdating dito sa trese, doon sa uh, target area natin, target place na nakipag-meet tayo, nakapatong sa table na yung airgun. So medyo maganda-ganda ang ano doon, maganda-ganda yung pag target natin. At nakakita natin, talagang okay, good talaga. Maganda talaga yung naging performance ng airgun doon, itong airgun natin. So sa susunod, gagawan ko na ng video yung magiging nakausap ko na siya, yung kaibigan natin doon, na uh, sa susunod gagawan ko na ng video yung yung pag-zeroing doon sa along ano na, yung kanina uh, thirty meters lang na maganda yung naging resulta. Gagawin natin, sinukat namin yung kabuuan ng uh, yung mismong bakuran na nakapader. Uh, nasa almost one hundred meters siya. So uh, tatry natin sa susunod at least uh, sixty meters. Yung toto totoong sixty ah, hindi <laughs> hindi lokohan na sixty ah. sixty meters na magiging target, i ano natin, gagawa natin. Kasi medyo lilinisin pa, may sasabitan pa mga dahon ng mangga. Isa naman yung puno, kaya lang napakalaking puno na pagdating doon sa ano, medyo malayo, nasa eighty meters, ganyan. Isa ano siya, uh, meron siyang sasabitan ng mga sanga ng mangga na nakalawit. So, iaayos pa yon. So, maganda nga lang dyan, nakita ko yung performance talaga, as in, performance sa airgun. Walang, kahit nung una, walang sumasala dun sa bilog. Kaya lang, dun sa malaki, yung gitna, madali na lang patamaan. Ito yung target area natin sa ngayon. <laughs> Dito tayo magta-target ngayon. I-try natin yung airgun sa uh, thirty to fifty meters. Pero sa ano na to, thirty lang kasi ayokong medyo may mga bahayan sa gilid, uh, baka lumampas yung target. So ito, ang ganda oh. Um, this is a private property. Ayan, ayun, ang layo, hanggang doon siya oh. Ayan, this is a private property. Uh, talagang tama lang, pwede talagang gawing target range. Oh. Ang layo oh. Ang haba. Pero maiksi lang tayo mag-target ngayon. Di masyadong ano, ang ano ko lang is yung accuracy. Uh, hunting, yung mga hunting range, ang layo, ganyan, na hindi masyadong Uh, kakabisaduhin ko muna tong lugar, itong area. Ayan, para ano, kumukuha lang ng uh, upuan yung kasama ko. <laughs> Testing ito. Ayan, nag-tricycle na siya. <laughs> Ayan, ito si Sir Louie. Kaway ka muna, Sir Louie, at iba-vlog natin to. <laughs> Oh, ayan, oh.
Gagawa kami ng targetan.
Yan yung target paper namin, oh.
Practice.
Yun, doon kami. Yun, ang layo, oh. <laughs>